Sa mundo ng pag-ibig at mga lihim, may mga kwentong hindi basta-basta na ikukwento. Pero dito, ibabahagi namin sa inyo, Welcome to Filipino Romance Chronicles, ang tahanan ng mga kwentong puno ng pagmamahal, tukso at pagtataksil. Handa na ba kayong sumilip sa isang kwento ng matinding damdamin at hindi mapigilang pagnanasa? Simulan na natin ang kwento.
Hello sa mga tagapakinig! Ako si Ana, isang call center agent dito sa Quezon City. Akala ko noon, sapat na yung mataas na sweldo at mabilis na promotion para maging masaya. Pero habang tumatagal, napapansin kong parang may kulang. Oo, may maayos akong trabaho. Tatlong beses ako kung kumain sa isang araw at minsan may extra pa para sa mga luho. Pero sa totoo lang, iba pala ang pakiramdam kapag hindi mo sinusunod ang puso mo. Matagal ko nang pangarap na magtayo ng sariling animal clinic. Mahilig kasi ako sa mga hayop mula pagkabata pa lang. Ngunit gaya ng maraming kabataan, kinailangan kong maging praktikal. Kaya kahit hindi iyon ang pangarap ko, pinili kong pumasok sa call center industry. Stable, malaki ang salary, at may career growth daw. Pero habang tumatagal, parang unti-unting nauupos ang saya ko sa araw-araw na paulit-ulit na calls at toxic metrics. Isang gabi, matapos ang mahaba at nakakapagod na shift, naglakad ako pauwi gaya ng nakasanayan ko. Tahimik ang paligid, maliban sa ilang ingay ng mga jeep at tricycle sa di kalayuan. Napahinto ako nang may marinig akong mahina at parang umiiyak. Aray, parang aso yun ah. Sambit ko sa sarili. Sinundan ko ang tunog at nakita ko ang isang maliit na tuta, nagtatago sa gilid ng halaman. Marumi, nanginginig, at may sugat sa tiyan. Parang kinurot ang puso ko sa nakita. Ay naku, baby, anong nangyari sa'yo? Mahinang sabi ko habang dahan-dahan siyang nilapitan. Halatang natatakot siya, pero nung inabot ko ang kamay ko, parang nagtiwala siya bigla at nagpalambing. Kinuha ko agad siya at niyakap. Okay lang, hindi kita pababayaan. Hindi ko na inisip kung madudumihan ang damit ko. Ang nasa isip ko lang ay mailigtas siya kaagad. Kaya nagmadali akong naglakad papunta sa bagong open na vet clinic sa may kanto kahit hindi ko pa kabisado kung sino ang doktor doon. Pagdating ko sa clinic, medyo kinakabahan ako. Wala masyadong tao at tahimik ang paligid. Pagpasok ko, isang lalaking nakatalikod ang abala sa pag-aayos ng gamit. Doc, pakitingnan naman po. Hindi ko natapos ang sasabihin kasi bigla siyang humarap. Para akong napatigil. Grabe, parang may sariling spotlight yung lalaking kaharap ko ngayon. Maayos ang buhok, malinis ang puting lab coat, at may matitinik pero mabait na mata.
At hindi lang yun, may banayad na halimuyak ng bagong laba at malinis na pabango, yung tipong nakakagaan ng pakiramdam. "Let me check on your dog," sabi niya, at bahagyang hinawakan ang kamay ko habang inaalis ang tuta sa pagkakayakap ko. Para akong nakuryente. Hindi ko alam kung dahil sa lamig ng kamay niya o dahil sa kabog ng dibdib ko. May sugat siya sa tiyan. Good thing dinala mo agad, dagdag pa niya habang maingat na hinahaplos ang tuta at tinitingnan ang sugat nito. Tahimik lang ako, pinapanood siya habang sobrang gentle niyang hinahawakan ang maliit na katawan ng aso. Parang natural na sa kanya yung pagiging maalaga at doon ko lang napansin na bumibilis ang pagtibok ng puso ko. Hindi ko alam kung dahil sa awa ko sa aso o dahil sa kanya. Siguro pareho. Kinabukasan, hindi ko mapigilang bumalik sa klinik. Parang hindi ako mapalagay hanggat hindi ko nakikita si Cody at si Doc Miguel. Pagpasok ko sa maliit na klinika, naamoy ko ulit ang malinis at banayad na halimuyak ng disinfectant na humahalo sa amoy ng kape sa isang sulok. Nakakagaan ng pakiramdam, parang ligtas ka sa kahit anong problema sa labas. "Doc, kumusta na po siya?" Tanong ko, sabay tingin sa maliit na kulungan kung saan nakahiga si Cody. Ngumiti si Miguel, pangalan ng vet na nag-check kay Cody. Mas okay na siya, pero kailangan pa ng follow-up check. Kumain siya kaninang umaga at medyo maliksi na. Napangiti rin ako nang makita kong kumakaway-kaway ang buntot ni Cody na para bang tuwang-tuwa na andun ako. May kung anong init na gumapang sa dibdib ko. Hindi ko alam kung dahil kay Cody o dahil sa paraan ng pagkakatitig ni Doc Miguel sa akin, yung tipong parang wala ng ibang tao sa paligid. May pangalan na ba siya? Tanong bigla ni Miguel habang bahagyang sumilip sa sugat ni Cody. Napatingin ako sa maliit na tuta na mahimbing na natutulog. Hmm, Cody. Bagay sa kanya, parang strong pero sweet. Tumango si Miguel, may bahagyang ngiti sa mukha. Cody. Nice name. May special ba sa pangalan na yan? Biro niya habang nakatingin ng diretso sa akin. Napangiti ako at umiwas ng tingin. Wala lang, bigla lang pumasok sa isip ko. Pero sa totoo lang, hindi lang basta pumasok iyon sa isip ko. May kakaibang pakiramdam akong naramdaman noong una kong makita si Miguel. Parang ligtas at payapa ang mundo. Katulad ng pakiramdam ko kay Cody noong una ko siyang kargahin. Parang may proteksyon at lambing na bumabalot sa akin kapag kasama si Miguel. Mula noon, parang naging rutina na ang pagbisita ko sa clinic. Hindi lang dahil kay Cody, kundi dahil na rin kay Miguel. Siya ang nag-aalaga at nagmo-monitor ng sugat ng tuta, habang ako naman ay madalas magdala ng kape at pandesal bilang pasasalamat.
Nakaupo kami minsan sa waiting area habang pinapahinga si Cody. Tahimik lang sa clinic maliban sa mabagal na tunog ng aircon at paglanghap ko ng halimuyak ng kape na dala ko. Ang tahimik dito, sabi ko. Sanay kasi ako sa ingay ng call center. Parang ibang mundo dito. Ngumiti si Miguel. Minsan, kailangan natin ng ganitong katahimikan. Para lang mapahinga yung utak natin. Tumango ako. Pero sa loob-loob ko, hindi ko alam kung ang utak ko ba o ang puso ko ang dapat nagpapahinga. Dahil kada titig niya, parang lalong bumibilis ang pagtibok ng dibdib ko. Ilang linggo rin akong bumabalik. At habang gumagaling si Cody, parang lalo ring napapalapit ang loob ko kay Miguel. May mga simpleng usapan kami tungkol sa trabaho, pangarap, at minsan tungkol sa mga aso at pusa na dumarating sa clinic. Nakakatawa. Pero sa bawat kwentuhan namin, para akong nakakakita ng kaunting sulyap sa buhay na gusto ko, simple pero puno ng malasakit. Isang gabi, matapos ang follow-up check ni Cody, nagyaya si Miguel na ihatid kami pauwi. Dala ko si Cody na nakabalot sa maliit na kumot habang naglalakad kami sa park malapit sa apartment ko. Tahimik lang kami noong una, hanggang bigla siyang nagsalita. "Ana, gusto kitang ligawan, kung papayag ka." Napahinto ako sa paglakad. Ramdam ko ang bigat at saya ng sandali, parang tumigil ang oras. Naramdaman kong umiinit ang pisngi ko habang tinitignan si Miguel. Totoo ba ito? Yung tao na kanina lang ay tahimik na naglilinis ng sugat ni Cody, ngayon ay tapat na nagsasabing gusto niya akong ligawan. Napalunok ako pero ngumiti. Sige, subukan natin. Habang naglalakad kami pauwi, tahimik pa rin pero magaan. Parang may bagong chapter na magbubukas sa buhay ko at hindi ko alam kung matatakot ba ako o mai-excite. Pero isa lang ang sigurado, sa unang pagkakataon sa matagal na panahon, parang may direksyon ulit ang puso ko. Sa gabing iyon, mahimbing kong niyakap si Cody bago matulog. "Salamat, buddy. Kung hindi dahil sa'yo, hindi ko makikilala si Miguel. At sa isip ko, alam kong magbabago na ang lahat mula ngayon. Akala ko fairy tale na ang lahat. May mahal ako, may alagang aso na parang anak na rin, at may isang tahimik na mundo kasama sina Miguel at Cody. Pero nagkamali ako. Ang saya pala minsan, may kasamang bigat na hindi mo agad ramdam. Nang ma-promote ako bilang supervisor, akala ko ito na ang sagot sa lahat ng pangarap ko. Mas mataas nga ang sahod pero mas toxic din.
Biglang dumami ang tasks na hindi naman akin. May mga kasamahan pang parang laging nakatingin sa bawat kilos ko, naghihintay lang ng pagkakamali ko. At sa lahat ng iyon, halos wala na akong oras kay Miguel at kay Cody. Isang gabi, nagulat ako nang makita si Miguel sa labas ng building, nakasandal sa kanyang kotse. Halata sa mukha niya ang pagod na paghihintay at bahagyang lungkot sa mga mata. Hindi ka man lang nag-text na late ka. May halong tampo ang boses niya. Stressed ako, Miguel. Hindi mo kasi alam yung hirap ng trabaho ko. Mabilis kong sagot, kahit alam kong hindi iyon ang tamang tono. Umiling siya. Ana, hindi excuse ang trabaho para kalimutan mo yung relasyon natin. Napamura ako sa isip ko at sabay kong nasabi, "Excuse. Easy for you to say. Nakaupo ka lang buong araw sa clinic." Nakita kong saglit siyang napatigil, pero malinaw ang sakit sa mukha niya. Hindi iyon basta tampo lang, iyon ay sakit na parang may humiwa sa puso niya. Huminga siya ng malalim, pinipilit na pinapakalma ang sarili. Let's cool off. Baka kailangan nating magpahinga muna. Para akong binagsakan ng langit. Hindi ko alam kung ano ang dapat kong maramdaman. Gusto kong yakapin siya, humingi ng tawad, pero nanatili lang akong nakatayo roon, parang nawalan ng lakas ang mga tuhod ko. Naramdaman kong tumulo ang luha ko habang pinapanood siyang umalis. Gabi-gabi akong umiiyak. Kahit si Cody, ramdam ang bigat ng loob ko. Lagi siyang nakadikit sa akin, parang gusto niyang ipaalala na hindi ako nag-iisa. Kapag humihiga ako sa kama, idinidikit niya ang ulo niya sa braso ko na para bang sinasabi, andito lang ako. Pero kahit ganon, hindi pa rin maalis ang kirot sa dibdib ko. Dumating yung punto na naisip kong, baka hindi lang siya ang problema, baka ako rin. Palagi kong inuuna ang trabaho, palaging may dahilan para hindi maglaan ng oras sa relasyon namin. Kaya isang araw nagdesisyon ako, magre-resign ako. Pinili ko muna ang sarili ko, ang kaligayahan ko, at ang kapayapaan ng isip ko. Habang nag-aayos ako ng gamit, tiningnan ko si Cody. Ready ka na ba, buddy? Magbabago tayo ng scenery. Tahimik lang siyang nakatingin sa akin, kumakaway-kaway ang buntot niya. Parang sinasabi niyang kahit saan ako magpunta, susunod siya. Nagpunta kami sa Baguio. Habang nasa bus, mahigpit kong hawak ang carrier niya. Tahimik lang siya, pero alam kong nararamdaman niya ang lungkot ko. Parang sinasabing, okay lang, kasama mo ako. Pagdating ko sa Baguio, ramdam ko ang malamig na simoy ng hangin. Para bang nililinis nito ang bigat sa dibdib ko. Pero kahit anong lamig ng hangin, hindi pa rin nito kayang takpan ang kirot. Lalo na tuwing makikita ko ang mga magkasintahan na magkahawak kamay habang naglalakad sa Burnham Park. Habang ako, mag-isa at yakap-yakap lang ang aso ko.
Madalas kong dalhin si Cody doon. Habang pinapakain ko siya ng treat, hindi ko maiwasang maalala si Miguel. Kung paano niya unang hinaplos ang sugat ni Cody, kung paano siya ngumiti noong una naming nagkita. Para bang kahit anong gawin ko, nakatatak na siya sa isip ko. Ang bawat haplos ko kay Cody, parang pahapyaw na haplos kay Miguel sa alaala. Isang gabi, habang nakaupo sa bench at yakap si Cody, bigla kong napatanong, "Ako ba ang may kasalanan? Ako ba ang dahilan kung bakit nawala ang saya namin?" Walang sumagot kundi ang malamig na hangin at ang maliit na alaga kong tahimik lang na nakahilig sa hita ko. Kinabukasan, naglakad-lakad ako sa botanical garden. Magandang paligid, puro halaman at bulaklak, pero sa loob ko parang may kulang. Bawat sulok nito, naalala ko ang sinabi ni Miguel na kailangan naming magpahinga muna. Totoo ba? Kailangan nga ba? O tumakbo lang ako dahil natakot ako sa commitment at pagbabago? Habang nag-iisip, napatingin ako kay Cody na masayang nakikipaglaro sa ibang aso sa park. Wala siyang iniisip kundi ang kasalukuyan. Walang pait, walang tampo, walang bigat. Doon ko napagtanto, baka dapat ganun din ako, mas magpahalaga sa kasalukuyan kesa magpakalunod sa pangamba at trabaho. Baka hindi trabaho ang dapat ko munang inuuna, kundi ang puso ko. Pero huli na ba ang lahat? Kaya pa ba naming ayusin ni Miguel ang lahat? O baka wala na talaga? Hindi ko alam. Ang alam ko lang, kailangan kong alamin kung ano talaga ang mahalaga sa akin bago tuluyang mawala ang lahat. At habang pinagmamasdan ko si Cody na tumatakbo pabalik sa akin at masayang tumatalon sa tuhod ko, mahigpit ko siyang niyakap. Salamat, buddy. Hindi mo alam kung gaano kita kailangan ngayon. Isang umaga sa Baguio, habang abala ako sa pagtimpla ng kape, narinig kong may kumatok sa pintuan ng transient house. Akala ko delivery lang or may tanong ang caretaker, pero pagtungaw ko, parang huminto ang mundo ko. Nandoon si Miguel. Nakatayo siya sa harap ng pintuan, may hawak na maliit na paper bag, mukhang ilang oras na siyang bumabiyahe. Napansin ko ang pamumula ng mata niya at ang bahagyang panginginig ng bibig niya. "Hi, Ana. Pwede ba akong sumama sa'yo ngayong araw na to?" Hindi ko alam kung iiyak ako o matutuwa. Parang may sumabog na fireworks sa dibdib ko, hindi dahil sa gulat, kundi dahil sa pag-asa. Tumango lang ako. Walang tanong, walang paliwanag, basta, oh. Tinulungan ako ni Mia. Kinausap ko siya at sinabi niya kung saan ka tumuloy.
Sorry kung nilapitan ko siya, pero hindi ko na kaya ang hindi ka makita. Habang naglalakad kami sa Botanical Garden, halos walang usapan. Pero minsan, ang katahimikan ay mas makapangyarihan kaysa kahit anong salita. Hanggang sa bigla niyang binali ang katahimikan, "Miss na miss na kita, Ana. Araw-araw kong iniisip kung anong pagkakamali ko. I'm sorry. Sorry sa lahat. Hindi ko kayang mawala ka." Pinikit ko ang mga mata ko at doon ko naramdaman ang bigat na unti-unting lumuluwag. Hindi lang ikaw ang nagkulang, Miguel. Pareho tayong napagod, pareho tayong nasaktan. Pero ngayon, handa na akong piliin yung mahal ko. At ikaw yon. Hinawakan niya ang kamay ko. Mahigpit, pero maingat. Para bang pinapadama niyang kahit takot siya, hindi na siya bibitaw. Pero Miguel, sabi ko habang pinagmamasdan ang mga bulaklak sa paligid, hindi pwedeng basta tayo na lang ulit. Kailangan nating ayusin ito. Pareho tayong mag-a-adjust. Hindi pwedeng trabaho lang o puro pag-ibig lang. Kailangan balanse. Tumango siya. Gusto ko yon. Susuportahan kita, Ana. Hindi lang bilang kasintahan, kundi bilang partner sa lahat ng laban mo. Tutulungan kitang abutin yung pangarap mo. Di ba gusto mong magtayo ng sarili mong clinic para sa mga hayop? Partner tayo. Buong puso. Natawa ako sa gitna ng luha. Kahit anong hirap, kakayanin natin. Basta magkasama tayo, sagot niya, kakayanin natin lahat. Pagbalik namin sa Maynila, hindi agad naging madali ang lahat. Pero ibang-iba na ang timpla ng relasyon namin. May respeto, may pakikinig, at may konkretong mga plano. Si Miguel ang unang tumulong sa akin magplano ng business proposal para sa clinic. Siya rin ang tumutok sa pag-aalaga kay Cody habang abala ako sa pag-aayos ng permits at paghanap ng pwesto. Minsan, habang magkasamang nagpipintura ng maliit naming clinic, napatingin ako sa kanya. Sobrang busy, may pintura sa pisngi, pero nakangiti. At sa ngiting yon, naramdaman ko ulit yung spark. Mas malalim, mas totoo. Makalipas ang ilang taon, natupad nga namin ang pangarap ko. May sarili na kaming animal clinic sa Quezon City. May mga regular clients na. At si Cody, na ngayon ay medyo matanda na, ay parang mascot ng buong lugar. Pero higit sa negosyo, mas mahalaga ang natutunan ko sa prosesong ito, na ang pagmamahal hindi lang tungkol sa kilig o masasayang araw. Ang tunay na pagmamahal ay nasa pagpili, araw-araw. Pagtitiis, pag-unawa, pag-adjust, at pagsuporta para sa isa't isa.
Ngayon, habang pinapanood ko si Cody na naglalaro sa tabi ng anak namin sa maliit na garden ng clinic, napangiti ako. Hindi ko mapigilang maramdaman ang pasasalamat. Sa kabila ng lahat ng hirap, ito ang ending na pinili ko at pinaglaban ko. Kung hindi ko siya nakilala, sambit ko sa sarili ko, baka hindi ko natutunang piliin ang sarili ko at ang tunay na nagmamahal sa akin. Kayo mga tagapakinig, kung nasa sitwasyon niyo ako, pipiliin niyo rin ba ang puso niyo kahit masakit ang proseso? Sa tingin niyo ba, may lakas pa kayong bumalik sa tao na minsang iniwan niyo kung siya ang totoong mahal niyo? Minsan, kailangan lang natin ng lakas ng loob, hindi para bumitaw kundi para muling pumili. Dahil ang tunay na pagmamahal ay paulit-ulit na pagpili, kahit paulit-ulit din ang sakit. Ako si Ana, at pinili ko si Miguel, hindi dahil perpekto siya, kundi dahil siya ang tahanan ko. At araw-araw pipiliin ko pa rin siya. Maraming salamat sa pakikinig. Hanggang sa susunod na kwento.
Hey guys! Thanks for watching hanggang dulo! Sana na-enjoy niyo ang kwento natin today. Kung bitin ka at gusto mo pang makarinig ng mas marami pang kwentong puno ng drama, pag-ibig at lihim, make sure to like, comment at subscribe para updated ka sa mga susunod naming istorya. May gusto ka bang plot twist o kwento na gusto mong marinig? Comment down below. Baka ikaw na ang next inspiration namin. Salamat sa suporta, mga ka-F R C. See you in the next story. Stay tuned and take care always.